Dalawang suspect sa pagbebenta ng pekeng sigarilyo huli sa entrapment operation sa Maynila. Si Bien Manalo sa report. Rise and Shine, Bien.
Diretso sa presinto ang dalawang lalaking ito matapos mahuli sa ikinasang entrapment operation ng Special Mayor's Reaction Team sa San Andres Bukid, Maynila. Ang mga lalaki kasi napag-alamang sospek sa pagbebenta ng mga pekeng sigarilyo. Kinilala ang mga nadakip na sospek na sina Ryan Bongalos, 40 anyos, at Cory Busano, 20 anyos, na kapwa residente ng nasabing lugar.
From there on, nagkaroon kami ng test buy and nag-positive naman. Then kanina isinagawa namin yung entrapment operation, yung buy-bust operation. During the conduct ng buy-bust operation, yung nabilihan namin at naaresto namin ay dalawang tao.
Nakumpiska sa kanila ang mahigit ₱1 milyong halaga ng iba't ibang brand ng pekeng sigarilyo. Patuloy namang tinutugis ng mga pulis ang dalawa pang sospek na nakatakas.
May CCTV kasi yung storehouse, yung bahay eh. So naunahan kami ng kita. Then nakatakbo sa bubong, nakatakas yung dalawang suspect. Actually, papailan natin siya ng case at large.
Magsasagawa rin ng masusing investigasyon ang pulisya sa pinagmumula ng mga pekeng sigarilyo. Itinanggi naman ng mga sospek ang nasabing krimen.
No, baka alam dyan, no comment po ako.
Ano-ano?
No comment din po ako dyan.
May paalala naman ng pulisya sa publiko para hindi mabiktima ng pekeng sigarilyo.
Huwag na natin tangkilikin tong ganitong produkto. Unang-una, hindi natin alam kung ano yung mga sangkap na itong sigarilyo na to.
Sasampahan ng kasong paglabag sa Intellectual Property Code of the Philippines ang mga sospek. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.